So, good morning sa inyo mga kaplato. Eto na at nagbabalik na po ako. Bumalik po ang aking sigla sa paggawa po ng content dahil po ang aking page ay bumalik na po sa page recommendation. Ibinalik na po ni Lolo Mitch ang talagang hinihintay ko dahil isang buwan not recommendable ang aking page mga kaplato. Kaya medyo naumay-umay din akong gumawa ng mga content. Pero pinaglaban ko po ang aking page at ilang beses po ako ni, nagpa-review kay Lolo Mitch at sa wakas nung isang araw ay bali two days nagpa-review ako kay Lolo Mitch. Ito na kaninang umaga ang magandang mensahe sa akin ni Lolo Mitch mga kaplato. Kaya nga walang imposible kung gagawan mo talaga ng paraan. So ganito po yung mga ginawa ko mga kaplato na napakasimple lang kung bakit bumalik ulit ang page ko sa recommendation. So pwede nyo naman pong gayahin to mga kaplato para po maayos nyo na rin po at maibalik nyo na ang inyong profile or page sa recommendation dahil po malaking maitutulong nito sa atin mga kaplato dahil ma napakahalaga nito pag page recommendation ng ating profile or page. So ganito ang mga ginawa ko mga kaplato, sundan nyo na lang po.
Bali, una natin gagawin mga kaplato, i-click po natin itong picture natin sa bandang ito. Ayan. Tapos, next natin, i-click natin itong tatlong tuldok. I-copy link po natin yung link natin sa profile or page man yan. And back po tayo, sunod po natin gagawin. Dito po, i-click natin itong picture natin sa bandang itaas. Ayan po. Tapos, punta tayo sa support inbox. As tingnan natin tong your alerts kung meron man tayong violation dyan. So, kapag wala po, i-screenshot po natin dahil po gagamitin natin yan mamaya. As back ulit po tayo. Tapos po, punta po tayo dito sa ating dashboard at hanapin natin yung page recommendation. I-click po natin yan para makita rin po yung isang problema kung meron man tayong violation. So, i-click po natin tong monetization. So, ayan po ang lalabas. Kapag may violation po dyan, meron pong lalabas dyan. So, wala naman po akong violation. So, gawin po natin mga kaplato, screenshot po natin yan. Gagamitin din po natin yan. So, ngayon, ang sunod natin na gagawin, ito na po mga kaplato. Click po natin to ulit tong picture sa taas. At punta tayo sa report a problem. As i-click po natin tong continue to report a problem. So, antayin lang po natin. So, ayan po. Include in report lang po. I-click po natin yan. O sa akin po, page naman po ang aking gamit. Kaya po, page po ang, ang aking ilalagay dyan. So, ngayon, i-upload natin yung mga na-screenshot po natin. Ayan po. So, Download, i-upload din po natin yung pinaka profile picture natin dyan. Tapos, yan. Yan po. So, meron naman akong ginawa na, na letter na talagang tinanggap po ni Lolo Mitz. So, kaka-copy link ko na lang po. So, ayan po mga ka-plato. So, ito po pala ang sinabi ko kay Lolo Mitz mga kaplato. So, babasahin ko po siya. Dear Facebook team, good day. Please review my page account. Still not recommendable. I apologize if I have committed any violation. My views are very low. Because of that, please forgive me. Please back to normal my page account to recommendable. I am only human and make mistake. Thank you, Facebook team. So ayan po, sa pinakadulo po mga kaplato, ilalagay po natin yung link.
Ang tanging maipapayo ko sa inyo mga kaplato, umiwas po tayo na makagawa ulit ng violation. Dahil po napakahirap po talaga kapag not recommended ang ating profile or page dahil po hindi na ipapakalat ni Lolo Mitz ang ating bahay sa maraming tao mga kaplato. So hanggang dun lang po mga kaplato. Maraming maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa akin. So God bless you all mga kaplato.